Ang liit pa. Paalisin lang natin. Yan. Yan na, yan na, yan na. Sisiliparan na.
Yan, paalisin natin siya mga kalakas. Harang siya daan.
Ayan mga kalakas, uh, habang naghahanap kami ng ano, ng alimango, inadaanan kami ng ano, pulot-putyokan. Pero maano lang, ma maliit lang. Papalisin lang namin mga kalakas. Yan, tara. Isa lang yung ano namin, pampausok. Namo. Buhagin natin para umalis. Nasa daanan kasi mga kalakas.
Delikado, baka maraming hamak dito.
Delikado to. Kapag may dumadaan baka manghabol.
Sigurado natin umuusok natin, na natin. Na ano.
Yan. Lakas ng ano, ng usok, halos di na makita. Ayun, nandun. Hindi makita. Ayun, mabantad, may ano, may sanga. Tapos may halapan niya na luyo, ano. Kalasang good. Bugat sapa na, sapa naman dito. Ano yung tigid sapa? Ayan, kalakas. Ang liit pa. Paalisin lang natin. Yan. Sobrang liit. Yan na, yan na, yan na. Sisiliparan na.
Yan, paalisin natin siya mga kalakas. Harang siya daan.
Uy. Medyo dito tayo sa may malapit sa usok.
Hmm.
Nagkalaglagan na.
Ay, grabe. Nandito na sa ano, baba.
Nalaglag yung ano. Uy!
Uy, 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 uy.
May laman. Ano siya?
May laman ba?
Parang wala.
Ah, wait lang.
Hindi natin makita.
Ayaw po umano. Palisin muna natin mga kalakas. Akyatin natin kung mayroon. Uy, ay, naglaglagan, naglaglagan. Uy.
Huli pa siya mga kalakas.
Ah, saan na?
May laman. Yun mga kalakas, may laman.
May laman ba?
Kunin natin. So, dahil pang pausok mo sa taas. Yung bulo pre.
Ah, ah di rin man pa ano.
Hindi mo maano.
Di, di mo na akong hangin na ito mo nakatutak. Ayan, akyatin ni Ronald. Alalay tayo ng usok.
Baka mayroon ano. Tama.
Yan. Umano yung hangin. Bumabalik. Uy, yung ano.
Ang hani pare.
Yan. Pukuri pag may ano. Lang.
Ito yung bahay.
Yung camera natin nadumihan. Ayan mga kalakas. Maliit lang to.
Malaman siya mga kalakas kahit maliit. Kaya madkot.
Ayan.
Yun. So,
Uy. <laughs> Ayan mga kalakas. Ayan mga kalakas, kakainin namin yan.
buli oh. Anong butas? Sa kabila wala, ito lang.
Yan, di, bilang di. Ay. Nanay.